Hi guys! Good morning! Today is Sunday, my day off. So excited na ako mga ka-channel umuwi ng bahay. <laughs> So ngayon mga ka-channel, maglalakad ako. Tatawirin ko yan. Ayan. Tatawirin ko yan mga ka-channel. So ang harap niyan, Rustans. Rustans Mall and Glorietta 5. So tatawid ako dyan, lalakarin. Sasakay ako ng carousel o kaya train. First time kong sumakay ng train ngayon pero hindi ko alam. So try ko kung kasi takot ako sumakay ng train. <laughs> So try ako magsakay ng train today. So let's go mga ka-channel. Tawid na ako. Okay, tawid again. Hello! Ayan si Kuya. Hello Kuya! Ayos yung tugtog mo ah. <laughs> So ayun mga ka-channel, lakad po tayo dito sa may Rustans. Sobrang init na oh. Di ba init? <laughs> So dyan po ako sa building na yan. Yan, dyan po ako nagwo-work. Nagwo-work ng bilang caregiver. Kaya, so ngayon, every Sunday, nilalakad ko to papuntang bus station sa carousel. Yung mga ka-channel. So, lakad po tayo. Mainit na kasi 9 a.m. na po. Actually talaga, tuwing umaalis ako, 5 a.m. in the morning. So ngayon, na-late ako kasi nakiusap yung boss ko kung pwede ko ba, kung pwede daw na mag-9 ako mag-off kasi hindi maganda ang kanyang pakiramdam. <laughs> Okay, so pinagbigyan ko syempre, kawawa naman. So next Sunday, mga ka-channel, maaga na ako makakauwi kasi kumuha yung boss ko ng part-time job. O, 2 days lang, Saturday, Sunday, then pagka Monday, uwi na siya. Oo. Para mayroon lang, pag mag-alis ako ng linggo, pag di off ko, para mayroon lang akong karelibo, kapalit. So, ayan. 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 So, nilalakad ko to every Sunday. Ano lang naman, malapit lang naman. So, ayun guys.
Okay, tawid na daw kami. Thank you so much. So let's go guys. Mga ka-channel, ang cellphone ko minsan ang cellphone ko nagbo-blurred. Minsan, I don't know, siguro against the light. Kaya ganun. Okay naman yun. Okay lang naman yun na malit ka minsan, mag-day off, malit ng uwi. Okay lang yun. Ang importante, makakauwi ka. <laughs> Makakapag-day off ka. Excited na ako next linggo, next Sunday kasi makakauwi ako ng 5 p.m. Kasi meron na akong karelibo or kumuha si ma'am kasi ng part-time job. Kumuha siya. So, pagdating ng Saturday, ititraining ko siya. Ang dapat niyang gawin kay ma'am, kung paano niya si ma'am asikasuhin. So, pagdating ng linggo, maiwan ko na siya mag-isa. <laughs> Bahala na siya kay ma'am. <laughs> Okay, let's go tawid. Oh, init. Okay, naka-stop naman mga ka-channel. So, mabilis lang po yung lakad natin. Mainit pero masarap. Masarap yung init minsan. Oh! Oh! So, yun guys. Lakad ulit tayo mga ka-channel.
Buendia. Yan sa kaliwa pintuan po magbubukas. Buendia. Iwasan na lang po ang sumandal sa tabi ng pintuan. Pakiingatan po mga personal na gamit. Cellphone, wallet, card at magnetic ticket na inyo pong gagamitin sa paglabas ng station. Pa-open na lang po yung mga senior citizen, mga buntis, may kapansanan at pasahero may kasamang tao.
So, ayun mga ka-channel, nandito na nga po ako. Nakasakay na ako ng train going to Cubao.
Maraming salamat po.
So, balikan ko kayo mamaya guys.
So, ayun guys. Marami po palang tao. Standing position. <laughs> Parang nasa bus ka lang. Parang nasa bus ka lang. Marami talaga palang tao dito sa train. So, first time ko po kasi sumakay dito mga ka-channel. Kaya, ayun, pasensyahan niyo na po ako. Nakakaano naman.
Ano ang pangalan?
So, welcome back guys. Ayan, nakababa na nga po ako ng train. <laughs> Hi! Ayan. Dito na po ako sa Cubao from Ayala. So, lalakad ako papuntang Arayat mga ka-channel. So, sasakay ako ng jeep papuntang San Juan. Oh, let's go guys. Sakay tayo ng jeep. Bye! So, ayun mga ka-channel, balikan ko kayo mamaya guys. Again and again, bababa tayo ng tulay. Ay, tulay ba to or stairs. So, yung mga ka-channel, malapit na po tayo sa kaya ng jeep. Puntang San Juan. Ayan, doon po. Ayan, lalakarin natin yan. So, ayun. Balikan ko kayo mamaya, guys. So, ayun guys. Nandito na po tayo sa jeep. Bayad muna tayo. Ayan, mga ka-channel. Ayan, malapit na po ako.
Mababa.
Ah,
Wala na kaparada.
Sa unahan konti, doon ang baba po.
wala.
Wala na karugtong.
Tapos mga ka-channel, lalakad na lang din.
Oh, Cubao, Cubao! Last trip.
Oh, kaya agap naman yan.
Trip na.
Ilang biyahe yun?
Tatlo lang.
Wow. Tagal ang pila.
Ha?
Tatagal ang pila.
Bagay?
Oo. Eh kung mabilis na.
Hindi, uwi na ako eh. Pero pwede pa isa. Kaya lang uwi lang ako eh. Mainit.
Meron na iba, wala.
Ha?
Meron na iba.
Narinig ba? Wala.
Wala. Kaya boundary nga, half day.
Half day lang biyahe dito. O wala straight, puro half day. Mamaya hapon, dito ako kuha ng tayo. Ibangkit.
Ibang umaga, ibang panghapon.
Malapit na ako mababa mga ka-channel.
Oo, kasi marami kasi kami,
Ay, ganoon. Kaya hindi katulad namin noon. Talaga, wala namang pila-pila. Sa kami ang pila eh. Hindi tubo.
Kumonti pa kasi noon eh.
Oo.
Eh ngayon, ang dami.
So, baba na po ako guys.
Sa mga karoling nung una, eh, bukod rin man yung pila dyan dati eh.
Para po kuya.
Sige, magandang picture ko na.
So, ayun, super init mga ka-channel. Lakad tayo papunta ng bahay. Sobrang init. Sobrang init. So, from Ayala, Cubao to San Juan. Hi guys! Aakyat na po ako. Ayan. Nakita ako ng bantay namin sa gate. Dito na po ako second floor. Dito na po ako sa amin. Ayan oh. Hello! Anybody here? Hello? Naku, sarado pa sila lahat, mga tulog pa. Hi! Hello, honey! Honey? Honey? Saan? Son! Hi! <laughs> Ayun!
Where is my honey? Hello, honey. Hi. Hi, honey. I miss you. I love you. <laughs> I miss you. So, ayun guys. Bye-bye. Hanggang dito na lang po yung vlog for ko today. Thank you for watching, guys. Bye-bye. I love you all. Don't forget to like and subscribe. At i-click ang notification bell for more details sa aking mga videos. Bye, guys! Love, love, love!